Hello! Kung napapansin nyo, andito na naman tayo sa sasakyan at tayo ay nagbabiyahe. Meron lang tayong pupuntahan dun sa kamag-anak ni Lloyd, sa mga relatives. Kaya, so medyo na-demo tayo ngayon, nasa hulihan kasi sasakyan ng kapatid ni Lloyd ang gamit at nakisakay lang kami. Nasa unahan si Lloyd at yung kapatid niya ang nagda-drive. Akalain mo yan, nasa 80 years old na siya pero ang galing-galing pa rin niyang mag-drive. Pareho sila, ang gagaling nilang mag-drive. Driving sila while sightseeing. O, di ba kaya nyo yun? Ang sarap maging pasahero. O, pwede kang manood lang, sightseeing. Pwede ka ring matulog, makinig ng music, at magmuni-muni ng kung ano-anong bagay o mangarap na lang.
Go up towards Brisbane, because you can't, if you're going out of Brisbane, you can't turn.
O ito, dadaanan natin yung Gateway Bridge. Mataas ito, one way each direction. Kaya ito ako ngayon, hindi nagsasalita sa loob ng sasakyan kasi hindi namin sariling sasakyan to. Kaya tikom ang aking bibig at makinig na lang sa kanilang conversation. O, ganun tayo ngayon. Actually, ang pupuntahan natin ngayon ay sementeryo. Ay naku, ano ba yan? Sa dami-dami ba naman ng ibang content? Ito pa yung napili ko. Anyway, kasi yung pinsan ni Lloyd ay namatay. So, ngayon yung libing at syempre makiramay dun sa mga kamag-anak niya. Anyway, maiksi lang ito. Kaya huwag kayong aalis at hindi lang naman ito ang content ng vlog na ito. Okay? Akala ko pagpasok namin sa sementeryong to, akala ko park lang siya. Tinan mo, may garden. Pero ganito kaganda at ganito nila inaalagaan yung sementeryong ito. Merong mga halaman at ang ganda ng carpet. May mga punong kahoy, o di ba? O, na, pababa na kami at pupunta na kami dun sa chapel para ma-meet namin yung mga kamag-anak at yung relatives nila. Parang libre dito ang magstay overnight o mag-camping ka, mag-put up ka lang ng tent. Kaya-kaya natin to. <laughs> Ay naku, ayokong maiwanan ako. Halika, takbo na tayo.
Then sings my
Okay, tama na yung vlog niyan about sa sementeryo. Walang buhay dyan. <laughs> Punta tayo dun sa may buhay. Punta tayo ngayon sa Chermside. Hindi tayo pupunta ngayon sa may beach kasi masyado nang late. So, pupunta tayo ngayon sa Westfield Shopping Mall. Malapit lang ito sa ating mga 45 minutes, 30 minutes, andun na tayo. So, ipapasyal ko kayo doon. Kaya, tara na! So, sana mag-enjoy kayo sa mall na ito. Hindi man malaking malaki, mas malaki pa nga ang MOA eh. So, ito ngayon, puntahan natin. Kaya mukhang nag-detour kami. Punta muna kami dito sa Aspley Hypermarket. Kasi may kaibigan kami dito, meron silang sushi shop. So, titingnan namin, parang support lang din sa kanila. So, bago tayo makarating dun sa Westfield, daan muna tayo dito, di ba? Kaya nakita namin sa may food court, meron sushi Yui. So, we'll try that. Balik na kami sa sasakyan, hindi namin nahanap. Parang hindi dito eh. So, pero anyway, on the way naman siya, papunta dun sa may Chermside Westfield. So, hanapin din namin. Pag hindi natin nahanap, punta na tayo dun sa at main destination. Buti na lang may driver, oh. <laughs> So, pumasok kami dito sa marketplace. Ewan ko kung nandito. Kakaibang shopping mall to. Marketplace ang tawag. So, magbaka sakali tayo. Baka makikita natin. <laughs> So, ito ang itsura dito. There's one there down. So, we'll see. Ito na nga. Ito na siya. Nakita namin yung mag-asawa. Ayan siya, oh, nagsiserve. Yan yung friend namin. He's a Korean. Tapos yung asawa siya yung nagluluto yata. Ayun yung asawa. Ay! <laughs> Ito yung food namin. Teriyaki chicken, spring roll, at saka miso soup. Okay na ito sa amin. Ang sarap niya.
Mm, lovely, yeah.
Ayun, nakapagkwentuhan pa kami. Ang sarap ng pagkain. Authentic Japanese siya, pero Korean man sila. Meron pa siyang nirecommend na place na mura ang mga bilihin. Kaya pumunta kami at ito yung nakita namin. Tingnan mo to, oh, 28, 48 cents para lang sa cucumber. Sa Coles at saka sa Woolies, magkano to? Inaabot ng $3 isang piraso. Pero ito grabe. Bibili ako. So in the future, dyan na kami mamamalengke.
<laughs> Tuwa sila dahil sinuportahan namin sila. Maganda yung nagtutulungan kahit magkakaibang lahi. Walang pinipili ang pagtulong sa kapwa-tao. Rewarding talaga. So hindi kayo nawawalan pag tinutulungan natin yung kapwa-tao natin. Walang pinipili, maging anong lahi, kailangan magtulungan tayo. Kaya ayun, busog na busog kami. Actually, matagal na namin pinaplano na makapunta sa lugar nila. Tama yung pinuntahan namin ng pangalawa. So yung unang sinabi ko kay Lloyd, mali pala yon. So dapat you listen to your husband. <laughs> Sometimes, kasi kailangan makinig din sila sa atin. Ayun, papunta na talaga tayo doon sa dapat puntahan natin. Wala naman kaming gagawin doon. Uupo lang kami, magkakape. So papunta na tayo sa Chermside. Ito na tayo, papasok na tayo sa mall, sa parking area ng Westfield.
Maybe where we sit upstairs there, yeah.
One here. That one, oh. This one.
No. It's got to be more something.
Papalapit na tayo sa lugar kung saan kami magstay ni Lloyd, na maupo kami, hanap lang kami ng upuan dito, tapos titingin-tingin, manood ng tao. Maganda ang lugar nito kasi very comfortable, malapit sa restaurants at malapit din sa restroom, tapos mag-enjoy ka pa sa kakapanood ng tao. Nakikita nyo ang daming upuan, no? Ayan, naghihintay na lang sa amin para gamitin namin sila. Pili lang kami. So, ayan yung lugar. Nakapwesto na si Lloyd. O, di ba? Ayun yung isang upuan. So, ayan, magkatabi kami. So, nagstay lang kami dyan ng mga 2 hours. Tatambay kami, 2 to 3 hours, I think. Habang yung si Lloyd ay nagstay dyan, ako naman minsan ay naglalakad at nag-e-exercise, pero hindi ako namimili. Window shopping lang. <laughs> Ang dami mga bata dito. So, ayan, mga babies, yung mga mother, paglalabas sila, dinadala nila dyan. Tapos, tambayan din to ng mga estudyante after ng school hours nila. So, pumupunta sila dyan. Kaya madaming tao dito pagka mga 3 o'clock or after 3 o'clock. So, ang dami naming pinapanood dito. <laughs> Masaya lang. May nanonood din sa amin, no?